Alright guys, good afternoon. So, papunta kami sa Tinambac doon sa Sitio Cagpig. So, hindi ko alam kung anong barangay, nakalimutan ko. Basta inimbitahan kami kasi pesta doon sa lugar na yon. So, kasama ko na naman ngayon ang aking pamilya. At syempre, ito si Claire, oh. Oh, oh, nayaya namin biglaan kaya napasama naman sa amin. Tapos yung wife ko nandun, bumibili ng Daily Joe. On the way na kami. Ah, siguro ang biyahe namin mga one and a half hours. Tapos maglalantsa pa kami for almost fifteen minutes papunta doon sa Sitio Cagpi. So yun, enjoy natin ang araw na ito hanggang bukas. Peace out. Alright guys, nandito kami ngayon sa Pulang Daga. Dito lang sa Calabanga, Camarines Sur. Napakaganda ng view dito. Ito yun, oh. Ayun, isla, yung isla yan, na-vlog ko na yan. Hindi, ito yung yatang isa. Kaso medyo pangit yung panahon dito, medyo maulan. Pero kung makikita nyo ito yun, oh. Ang ganda dito sa lugar na to. Oh, papunta na to sa Tinambac at Siruma. So kung makikita nyo, karagatan na yan, oh. Ayun. Napakaganda at napakalawak. Tapos dito kami nagkinalas sa E M three K's Kinalas. Tapos yun, may pahingaan sila doon sa lahat ng mga rides. Kasi alam yung daan ito, papunta po ito sa Tinambac at Siruma. So, napakaganda ng daan dito kasi halos makikita nyo dito, karagatan. Grabe yun, oh. Oh. Medyo maalo ng karagatan ngayon, ah. Uh, so dire-diretso na yan, papunta Siruma. At ito naman papunta sa Naga. So papunta kami sa Sitio Cagpi. Naimbitahan tayo sa pesta. Kaya ayun, kain muna kami dito sa E M three K's Kinalas. Alright? Alright, so kain muna kami dito sa Trex. So dito lang sa Barangay Cagsao, sa Calabanga. So medyo maulan ng panahon dito. Papunta kami ngayon sa Sitio Cagpi kasi naimbitahan tayo sa pesta doon. So hanggang bukas tayo doon mag-stay. So naghihintay ng mga kasama natin doon. Si Pinoy Farmer wala eh. Tanginang yun. Sabi ko sumama tapos i papasubo na naman ako doon sa lugar na yun. So nandoon na rin si Discovery Oragon. So tayo na lang hinihintay doon sa lugar na yun. So dito lang yun sa Kinalasan dito sa May Cagsao, dito sa Calabanga, Camarines Sur. Kasama ko ngayon si Cassie, si Claire, tapos si Ali, and then si Binbin. Ayan, ito yung kinakain namin kinalas dito. Alright. Now, after nito pupunta na kami doon sa Tinambac para makarating na tayo sa lugar na kung saan tayo tutuloy hanggang bukas. Alright?
The further we move on from all those yesterdays, happiness gets nearer.
So wala tayong signal dito sa lugar na to. Maghanap tayong piso wifi. Ayan, may kita ko dito wifi. Wifi vouchers. Ayan. So, uh, try natin. Ma'am? Excuse me po. Ayun, kung makikita nyo, ito yung karagatan dito. Oh. So hindi ko alam kung nasaan na yung magsusundo sa amin dito sa lugar na to. So kailangan natin kontakin kasi baka <laughs> hindi tayo makasundo dito. Ma'am, pwede pong maki, ano, voucher? Magura, ano po yan? Ano po? Si five lang po. Kaya po ko lang mag-contact. Eh, five lang po. Eh, so dito kay ate, may wifi. Ayan. So yun na po yung ano, ano, yung Sitio Kagpi.
Mm.
Ayan. Ito po. Paano po ito, ma'am? Ito po yung ano niya, username.
Ah.
Tapos ito yung password. Ayan. So sa lahat po. So ito yung voucher. Ayan. May username na tapos may password. So try natin kontakin yung mga taga Sitio Kagpi kasi wala tayong kasi signal dito. <laughs> Kahit pan-text wala. So dito karagatan na yan. So maya maya na lang pag nandyan na sila. Let's go. Alright, so nandito na kami sa isang seawall dito sa barangay na to. So kung makikita nito yun, no? Oh, medyo malakas ang alon ngayon, no? So dito kami maghihintay ng lansya na susundo sa amin papunta sa Sitio Kaapig. Ayan, medyo maalon, no? Grabe. So nagsimula na yung pagoda doon sa lugar na yon. So after nun, susunduin na tayo dito. So four twelve na ng hapon. Ayan, no? So medyo mahangin dito sa lugar na to. Grabe. Yes, dito yata yung mga pampasaherong bangka dito sa lugar na to. So grabe, maalon. Ayan. So maghintay tayo mga konting minuto dito sa seawall na to. Kasi busy pa yung mga tao doon na susundo sa atin. Alright.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep.
Alright, so nandito na kami sa Cagliliog, Tinambac, Camarines Sur. Hinihintay natin yung sundo namin papunta doon sa may Sitio Cagpi. Ayan, sa Sir Rainier. So habang naghihintay tayo ng sundo natin, pakita ko sa inyo yung view dito. Ito yung karagatan dito. Medyo maalon yun, no? Mahangin tapos maalon, tapos sa una-unahan medyo maulan. Lakas, kaya alas hindi mo na makita yung isla doon sa kabila. Ito yung baby namin, no? Alright. Uh, hello vlog! <laughs> So sinama ko yung family ko para ma-experience nila yung lugar doon sa Sitio Cagpi. Actually, binalikan ko na lang to. Nag-vlog na kami dito sa lugar na to. Medyo matagal na rin, tapos inimbitahan tayo ng mga taga rito sa lugar na to. Kaya ayun, napadpad na naman tayo dito sa Sitio Cagpi. Ayun, medyo umuulan na. Doon na tayo sa may kotse. Bilis, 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 bilis. Medyo maulan na, medyo maulan. Dito tayo. Ayun, oh. <laughs> Ayun, mga kasama namin. Yung asawa ko medyo kabado na kasi kikita mo yung sitwasyon dito sa karagatan, medyo malabo na yung view dito. Hindi mo na makita yung kabilang isla. Tapos medyo maalo na rin. <laughs> Grabe. Ayun, oh, umulan na dito. Pag alis namin ng Naga, medyo mainit pang panahon, hindi namin alam kung umuulan din sa lugar na yon. Pero ngayon, kung makikita nyo dito sa lugar na to, ang lakas ng ulan simula kaninang umaga. Pahinto-hinto naman kahit paano. Ayan, so yun. Kita-kits tayo sa Sitio Cagpi, dito lang sa lugar ng Tinambac. Alright? Ito yung sakyan namin, papunta doon sa kabilang isla. Kasama namin sa Papa E J Team, bagong pamilya. Ayan, si Matcha. Hawakan mo to.
Hulog ka.
Dito ka muna sa akin, hindi ka. Ayun. <laughs> Eh, kung makikita kayo ninyo, medyo mahalon. <laughs> Kita kasi alon, ang lakas oh. <laughs> Ah, medyo mababa yung lalakbay namin. <laughs> Sige, isog pa kayo doon, isog pa kayo doon. Bilis.
Eh, kalma, kalma lang. Kalma lang. Ay, mauuna na kami doon sa lugar na yon kasi medyo maraming sasakay dito. Dalawang balikan lang to. Sige, sakay.
Paano?
Sige.
Paano ba magsakay dito?
Ay, unahin mo pa mo. Sige, hawak na, hawak na yung bangka. <laughs>
Oh my
Sige, dyan.
Feeling na lang ako.
<laughs> Mabilis lang ito. Hindi naman ito tatagal. Siguro mga five minutes nandun na tayo. Oo. Oh. Oo. Lapit lang naman yan.
Kuya, pwedeng five seconds lang?
Ito yung mga mag-aay sa amin, no? Mga taga doon sa Sitio Cagpig. So, aakyat din ako. Ako na din, ha? At wala kayong mahulog sa akin. Ah. So, mauuna na kami doon sa lokasyon. Usog, usog, usog. Ayun. Grabe. Uy! Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Relax ka lang. Sa gitna ka. Gusto mo sa gitna?
Relax lang, relax lang, relax lang.
Paano huwag ka nang gumalaw?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Upo lang tayo, upo lang, upo lang. Upo lang ako.
Lakad na dito ka na umupo sa gilid, Han, kasi mabigat.
Ah. So, nasa may bangka na kami. <laughs> Medyo nakakatakot talaga yung alo ng dagat na to. <laughs> Oh. Ayun, kaya salamat ka kuya. Ayun, oh, nag-aayos sa amin dito. So, hindi ko alam kung ilang minuto, siguro mga ten minutes, nandiyan na kami. Nakakatakot lang kasi talagang maalon lang.
Daddy!
Oh! Huwag ka, huwag kang tatayo, huwag kang tatayo, huwag kang tatayo, huwag kang tatayo.
Huwag kang gagalaw!
Kuya!
Wait!
Kuya!
Problemado na ako!
Oy!
May sulat na ako.
Ah, natakot talaga.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Please, ang first time ka.
Ayoko na!
Huwag kayong maingay.
Magbalas kayo. Easy lang nga kayo, may katig yan, may katig, hindi yan balas natutumba.
Uy, natatakot talaga ako.
Bawal ikaw upo, diyan ka lang.
Ano to, ba itong wala na?
Ay, naayos sila yung tambutso ng ano, ng bangka kasi may harang daw. Kaya hindi umaandar yung ano namin, motor.
Pawara na.
Ayun, no, medyo umaambon pa. So, ayun. Kita-kits tayo doon sa Sitio Cagpig, papunta na kami doon.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you.
Sa gitna ka umupo, Cassandra.
No one else makes me feel this way. Don't know what you do.
Grabe! Ang ganda dito sa lugar na to.
Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eye.
Nakakabala sa una, pero pag umandar na yung bangka, sulit. Napaka-presko.
You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright.
Ay, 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 ay.
I'll be right here.
Hello! Uh, Salina! Hindi!
I swear that I'll stay here with you.
Medyo may alon-alon na. <laughs>
Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love. Tell me what, what you wanna do.
Ayun, so alright, nandito na kami sa Sitio Cagpi.
Han, yung slipper ko.
Ayun, mga kasama natin, mga taga rito. Oh.
Nanghina tuhod ko.
Ayun, tapos si Discovery Oragon.
<laughs> Yung slipper ko, Han.
Ouch!
Ayan.
Party lang.
Kaya na muna. Oh, yung kape. <laughs>
Nagamit natin dito, oh. Dami, oh. One week kami dito, eh. <laughs>
Wait, wait, wait.
Sila. Tara. Ayun, so nandito kami. Punta muna kami doon sa tutuluyan namin. Yan, Discovery Oragon. Kahapon pa yun dito, eh.
Oo.
Dito ka na hinirahan, bagong barangay.
Dito na ako maninirahan.
<laughs> Let's go, let's go.
Happy naman dito eh.
Sige, mauna ka.
Tara na, tara na, tara na.
Ano, kay ba Eh, parang baka naglukso na sa tubig. Alright, so nandito na kami sa Sitio Cagpi. Ayan, wala si Pinoy Farmer, hindi ko alam kung susunod, pero nandito si Discovery Oragon.
Yan.
Ayan, oh.
Shout out. Kay Pinoy.
So hanggang bukas kami dito. Hanggang bukas kami dito, ang dami namin dalang gamit ngayon, oh. <laughs> So medyo nahirapan kami kasi medyo maalon yung tubig kasi nga umulan tapos grabe ang hangin. So yung mga bata halos kinabahan, natakot. Pero all goods kasi kasama naman natin yung mga kaibigan natin nandito sa Sitio Cagpi. Talagang magaling na sa dagat tapos pag uh, patakbo ng bangka. Ayan, so ito mga gamit namin, dami oh. So happy pesta Sitio, uh, sa Sitio Cagpi dito lang sa Tinambac, Camarines Sur. Alright, nakarating din kami at last.
Love, give me all your love.